Samahan niyo ako sa aming pagbisita dito sa Madina. Madaling araw na nang makarating kami dito sa Madina. At wala sa aming plano na dalawang araw kami mamamalagi dito. Bilisan mo! Papasok na kami ng masjid para sa aming pagdarasal. Saglit kami ditong nagpahinga bago kami tuluyang umuwi ng aming hotel. Isa na naman itong karanasan, kaya maraming salamat, Madina.